Uh, good morning. So it's eight thirty in the morning. Nandito po tayo ulit sa EDSA Corner Taft Avenue, no? So as I said, babalik-balikan po natin ito kasama po ang uh, mga katuwang po natin such as ang P N P Highway Patrol Group po, no? Isa po yan sa ating mga steps to ensure that we are consistent. And yun nga po, alam naman natin medyo mabigat po ang problema dito. So araw-arawin po natin ito. Nasaan kayo? Yung mga pasahero na yan, alisin nyo, itaboy nyo yan. Itaboy nyo yung mga pasahero. Paalisin nyo dyan. Ha? Pero, pwede po ba mahiram ang lisensya? Pwede po ba mahiram ang lisensya? Ha? Oo nga po, dapat di po kayo nagpapasakay. Saka kita mo nandyan ako, dire-diretso ka. Pera po ng lisensya. Pera po muna ng lisensya nyo. Nasa harap na ako, nagsakay at nagbaba pa. Sulat ka man yung plaka eh. Dapat may O R C R po kayo. Counter check mo yung chassis number saka engine number kung iisa.